Hello vlog! Welcome to my guys! For today's video, mananampay pala ngayon si Inday. Opo, kasi masirak kasi kaya mananampay siya. Paano naman hindi mananampay si Inday? Kasi nung isang araw pa kasi itong mga damit na linabahan niya kaya hindi nasampay. Kasi alam mo naman, walang, walang araw po. Kaya ayun, ilang araw din na umulan kaya hindi niya nasampay. Nag-iisip pa nga dito si Inday kung isasampay niya kasi alam niyo naman nung lalabas niya pa lang yung mga damit, Diyos mio Marimar, yung mga ulap nag-ano na, nag-itim-itim na. Kala ko nga dito ulan na, kita niyo naman o yung langit nagputi-puti na kasi may mga itim-itim. Diyos mio Marimar, kulang na lang na bumagsak na yung ulan. Kaya naisipan nga ni Inday hindi niya inubos pagsampay muna. Mm-mm. Tinirahan niya muna yung basket kasi alam mo naman kasi panahon parang nagbibiro siguro. Pagkapasok nga dito ni Inday, dumiretso na si Inday sa kusina kasi naman po yung mga hugasin. Katambak pa pala sa lababo namin habang pala naghuhugas dito si Inday, nabara pala yung awasan ng tubig. Kaya yung panganay ko muna na anak yung pinagpaghugas ko dito kasi dinuldog ko muna yung asaw- awasan ng tubig dun sa lababo naman kasi hindi umaawas, ano ka, kailangan duldugin pa, may mga nakabara pala na mga buto-buto kaya hindi umaawas yung tubig sa labas. Pagkatapos ko duldugin yung awasan ng aming lababo, ayan, floor wax na po si Inday na kasi yung sahig po namin na parang naawa na si Inday kasi namumuti-puti. Ano ba tong klaseng sahig na to? Pag hindi na po floor waxan, nagpuputi-puti. Kaya minsan nabubwisit talaga ako dito sa sahig namin kasi pag di na po floor waxan, alam mo naman parang hindi nalilinisan ng ilang buwan. Kaya napapaisip talaga ako, sabi ko sa sarili ko, pag makapera talaga ako, bibili talaga ako ng floor mat para naman magmaganda tingnan yung sahig namin. Kailan kaya ako magkakapera na hindi nagagamit kasi yun ang gagamitin ko pambili ng floor mat sana, ano ba yan? Pagkatapos pala ni Inday mag floor wax, ayan, napasayaw po siya. Kasi naman po, tapos na po yung trabaho niya. Kaya yan, naghilamos siya at saka nagkudkod sa kanyang mukha para naman daw magputi-puti yung mukha niya. So, paano ba yan mga kainday? Sa susunod naman tayo magmarites kasi matatapos ng aking video. Thank you for watching.